Bulong mo, bulong mo lang kay...
Anong pangalan? Sige, anong pangalan? Ha? Huwag ka makalala. Eh, safe na safe naman itong <laughs> pangalan ni uh, Captain, ano to?
Wag mo na, idol. Wag mo na. Opo.
<laughs>
Ayan.
Anong pangalan? Sulat mo rito. Anong pangalan? Safe naman po yung pangalan ito. Napigla na wala dyan. Don't worry.
Ano ulit yung last name?
<laughs> Huwag mo kayong maglala. Yung pangalan po ni hindi ito kakalat.
Secret.
Secret lang po ito. Dito lang po yan. Wala makakalam. Tayo lang tatlo. Hoy, pag may lumabas dito, pag ito'y kumalat, kung saan saan, kayo lang pagbibintangan ko.
Makakasama naman po natin, Idol Raffy, sa studio si uh, Mister Ibrahim Benito Junior na isang seafarer po, forty-three years old at nirereklamo yung dati niyang kinakasama tungkol sa nangyari sa kanilang relasyon. Halos lahat daw po ng kita niya bilang seafarer po ay nasimot na padala niya po dito kay Phyllis Grace Baldeo. So sa tulong po natin, gusto sana niya na kahit papano may babawi pa po siya sa mga naipundar niya, Idol Raffy.
Napakahirap pa man din ang trabaho ng isang seafarer.
Opo.
Sa laot, sa barko, ano pa pag uh, panahon ng bagyo.
Maalon, Idol.
Sobrang alon at uh, kailangan mo magtrabaho kahit na nahilo-hilo ka.
Opo.
And yung perang naipon mo, sisimutin lang, wawaldasin lang ng taong akala mo minamahal ka. Sir Ibrahim, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator Raffy.
Paano niyo po siya nakilala?
Nagkakilala po kami, sir, nung nireto po sa akin nung auntie ko po. Po rito.
Kailan po ito?
Way back twenty, twenty fourteen po yun.
twenty fourteen, matagal na rin po.
Oh.
Okay, ano pong trabaho niya noong mga panahon yon?
Bali, mayroon siyang negosyo po dati na kwan, wagwagan po yung nagtitinda ng mga damit.
Ah, mga R T W.
Oh, yun po.
So matapos ho kay Mareto, uh, nagkagustuhan po kayo, naging kayo.
Ah, yes po, Senator Raffy.
And then, nung kayo po sumampa sa barko, doon po nag-umpisa yung pagpapadala niya ng pera sa kanya.
Ah, yes po, Sir Raffy.
Magkano po napadala yung pera sa kanya lahat-lahat sa tingin niyo po, sa inyo pong pagtansya?
Sa akin po, pagtansya po, nandito po yung sa kwan.
Ang dami, makapal-kapal po yan.
Sa, opo.
Mga magkano po, more or less?
Mga nasa five million po ito.
Oh! Agoy! Tama ba pagkaintindi ko? five million?
Yes po, sir.
In a span of how many years po ito?
Ito po ay
Ilang taon o ilang buwan lang? Taon? Ilan po?
taon po ito. Simula nung uh, eight years po kami magkasama.
For eight years, five million.
Yes po.
Ang laking pera po yan.
Anong nangyari, sir? Ba't kayo nagkahiwalay? Kumatanong ko lamang po.
Ah, dahil po mayroon siyang kinakasamang iba, mayroon siyang bago.
Habang kayo po ay nasa uh, laot, nas, nakasampa sa barko, nagloko po siya?
Ah, ganun na nga po, sir.
Paano po nalaman?
Ganito po kasi yun, sir. Noong July nineteen, twenty twenty-two po, umuwi po ako galing sa galing ko sa barko, nagbakasyon po ako. Tapos umuwi po ako doon sa amin sa bahay.
Mm-hmm. Na doon siya nakatira.
Katapos, oh, opo.
Ah, kasi live-in na kayo.
Opo, opo, sir.
Okay, pag July twenty twenty-two po ito.
July nineteen, twenty twenty-two po. Ano nakarang?
July nineteen, twenty twenty-two.
Yes po.
Okay, last year. Ano po nangyari pag uwi niyo po from the barko?
Pag uwi ko po, di kinaumagahan, July twenty po, mayroong dumating na lalaki doon sa tahanan namin.
Mm-hmm.
Yun po. Tapos nag, nag-usap po sila doon sa labas. Wala po akong alam tungkol sa mga nangyayari po. Wala po akong alam-alam.
Okay, July nineteen, dumating ka sa bahay niyo.
Yes po.
twenty twenty-two.
Yes po.
The following date, July twenty, may lalaki
Opo, pumunta doon sa tahanan namin doon sa...
kumatok.
Bali, binuksan niya po yung gate namin. Tapos pumasok po siya.
Okay. And then pumasok at tinanong mo sino yung lalaki.
Yes po. Ay, hindi ko pa po tinanong, sir.
Okay.
Bali, bali yung kinakasama ko, lumabas po siya doon.
Hmm.
Tapos nag-us-, nag-usap sila ng mga fifteen to twenty minutes po, parang ganun po.
Okay, so matapos na mag-usap, hindi mo tinanong sa kanya, kay Phyllis Grace, sino yon?
Hin-, hindi po. Pag, di,
Pero, pero hindi niya kusang ibinolunteer kung sino yung kinausap niya for fifteen minutes.
hindi po, hindi po.
Ganun lang.
Opo.
Parang wala lang sa'yo na may lalaking pumunta dyan sa bahay mo after many years ka nawala or ilang, bu- ilang buwan ka ba nawala?
Mga ten months po.
Okay, pinabayaan mo lang.
Opo, pinabayaan ko lang po. Tapos yung lalaki po, gustong pumasok doon sa, pagkatapos nila mag-usap, gusto pumasok doon sa loob ng bahay po. Tapos pinipigilan nung kinakasama ko.
Hmm. At alam nung lalaking yon na nandun ka.
Alam po niya.
Ang lakas naman ng loob niya. Okay, so ano pong nagre-reaksyon niyo nung makita mo na parang gusto pumasok?
Nung makita ko po siya, na naka, bali naka-uniform po siya ng, ng pulis.
Oh, pulis, kaya pala matapang. Anong pangalan?
Hindi ko na lang po sasabihin, sir, kasi ayaw po ng nanay ko na kon.
Pulis.
Opo.
Pulis na matulis.
Kasi, kasi yun lang po yung, yung kinakasama ko po yung nirereklamo ko dito.
Okay, sige. Hindi, kasi uminit ang ulo ko nung sinabi mo yung pilit pa siyang papasok na alam naman niya na nandoon ka, na alam naman niya na live-in partner mo na itong si uh, Phyllis Grace, na alam din naman niya na pera mo ang tinutustos mo dito sa kay Phyllis Grace, di ba? And then maglakas loob tong si pulis dahil naka-uniform siya, parang duduruin ka pa. Kung takot ka sa kanya, ako hindi takot.
Hindi naman,
Sabi mo sa akin pangalan. Tatawagan ko siya, tatawagan natin yung mga opisyal niya. Wag na.
hindi na lang po, sir. Kasi po yung iniisip ko po yung nanay ko po na wag na lang na po.
Nanay mo.
Oh.
Si Phyllis Grace is fifty-two years old at ikaw ay forty-three.
Ngayon po, opo.
Okay, so parang nine years difference nyo.
Yes po.
Nasaan na ngayon si Phyllis? Anong trabaho niya?
Bali, kwan po siya ngayon. Dati dati po ay kwan, nag, nagtuturo po doon sa sa R T S po, doon sa Regional Training School ng mga polis po doon sa sa La Union po.
Ah, baka doon niya nakilala. Nagtuturo siya sa mga trainee.
Po, opo. Pero hindi po tuloy-tuloy 'yun.
Okay. Hanggang ngayon, nagtuturo pa rin siya doon. Sila pa rin ba nitong pulis? Bigyan mo lang ako ng pangalan.
Wala po akong update.
Sige, anong pangalan?
Bulong lang. Bulong mo lang kay
Sige. Anong pangalan? Ha? Jun Magmuyaw. Domin, ano? Domin, Domino?
Dominador.
Dominador. Magmuyaw, Dominador Magmuyaw. Ano? Atin-atin lang. Captain Jun Magmuyaw. Yung totoo niyang pangalan. Anong pangalan?
Do, Dominador.
Dominador Magmuyaw Junior. Okay. Si Magmuyaw po ay captain. Saan po siya lugar? Atin-atin lang to.
Doon po siya, La Union po.
La Union. Pero sa, saan siya naka-assign? Anong unit?
Saan sa La Union?
Saan sa La Union?
Doon po sa Camp Diego Silang yata yun.
Camp Diego Silang.
Opo.
Anong pwesto niya doon? Sa intelligence, sa operations, sa desk officer siya?
Hindi, hindi ko po, hindi ko, wala pa akong alam.
Criminal investigation.
Wala po akong alam, sir.
Ako, kung wala ka alam, di wala rin <laughs> akong alam.
Di, pa, ang alam ko yun, ay lieutenant po.
Lieutenant siya. So ngayon, kapitan na siya. Hindi ko kamaya. Total, atin-atin naman to. Okay. Tinye, tinye, so second lieutenant, hindi, siguro first lieutenant siya. Kasi kung first lieutenant, captain yun. Pag second, mag first lieutenant.
Siguro.
So ang pagkakilala mo, ang pagkakilala mo, lieutenant siya nung ngayon, captain na.
Siguro po. Opo.
Oh, hindi mo na siya nakausap.
Noon po, nung, bago, nung pagkatapos nung nangyari yun, nung mga July twenty-one yata yun, tumawag sa akin.
Tumawag siya sa'yo. Anong sinabi niya?
Ang sabi po sa akin ay uh, humingi pa ng dispensa tungkol dun sa nangyari dun sa...
Yung unang encounter, huwag siya dispensa.
Opo.
At least napakumbaba.
Opo, opo.
Pero sinabi mo ba siya na hiwalay mo na yung live-in partner ko? Hindi mo sinabi so.
Hindi, hindi ko po sinabi yun, sir.
Pero hanggang ngayon sila pa rin.
Wala na rin po akong update, sir. Hindi ko na po alam.
Pero gusto mo tawagan natin, gusto mo sabihin ko na sa mikropono, yung pangalan niya, ibulgar ko na, wag muna.
Huwag na kasi ayaw, ayaw nung nanay ko po kasi nat-, natatakot yung nanay ko po para sa...
Wag na. O, sige. Sige, sige. Sige, sige. Hindi ko na sabihin. Okay. Uh, sige, hindi ko na sabihin yung pangalan. Itago na lang natin sa pangalang, ano, alias uh, Captain. Cap. Cap na lang. Alias Cap. Talaga ako nagtitimpi lang. Gusto ko talagang sabihin yung pangalan niya.
Sabihin.
Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko rin. Pero wag na. Ayoko mabulgar yung pangalan niya kasi.
Iniisip, iniisip ko yung,
Atin-atin lang.
Ah, atin-atin lang.
yung nanay, iniisip ko yung nanay ko, ayaw, ayaw niya.
Ah, sige, sige. Sige, eh, siyempre, pinoprotektahan natin pangalan ni Captain Magmuyaw. Huwag natin, ma- <laughs> ayaw ko malaman ng buong mundo na si Captain uh, Dominador Jun Magmuyaw ay salawahan at uh, salbahe. Ayaw natin malaman nila yon.
Sa Taga La Union, idol.
Inireklamo. Tagalaon yun. <laughs> Huwag natin malaman yun. Oh, yun ay secret yun.
Secret lang.
Anyway, hindi naman yung nireklamo niya, yung kung sino man yun. Eto, nasa mikropono na ako. Kung sino ka man, tantanan mo na yon. Kilala mo kung sino ka. Ah, Captain Blank. Nako, ako'y nagmimi, pumipigil lang. Gusto ko na talagang sabihin pangalan nito.
Wag, idol.
Ah?
Secret nga lang po ninyo. Opo.
Nako, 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 humanda ka.
Mm-mm. Opo.
Sabihin mo lang siya, tatawagan ko yung ano niya, hepe niya. Sasabihin ko na on air kung sino siya.
Ah, wag na, wag na ho, sir, kasi ini, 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 hindi ho, iniisip ko yung nanay ko po kasi siya ang nagsabi na wag niyo na lang idawit yun.
Wag na lang. Na naawa ka? Bakit siya inaarbo ng nanay mo? Naawa?
Hindi, ay, hindi ho, yung ayaw ho ng nanay ko ng gulo baka daw may mangyari sa akin, parang ganun. Kasi nga ho, polis ho.
Ah, hindi. Walang mangyari sa iyo. Kapag may nangyari sa iyo, mula ngayon, siya ay magiging bodyguard mo na dahil kapag may nangyari sa iyo, kahit na kinagat ka ng lamok, palalabasin ko yung lamok, pinadala sa iyo para kagatin ka. Oh, kaya wala. No harm will come to you. Dahil lahat ng mangyari sa iyo, sisisihin natin siya.
Sige po.
Okay? Saan niya po kayo dinala yung five million, sir?
Doon po siguro sa, sa bahay at, bahay at lupa po, tapos yung sasakyan po, binabayaran, binabayaran ko po yun. Doon po nanggagaling yung, yung pera na pinambabayad doon po sa,
Ah, ngayon, nas, yung sasakyan, nasaan? Nasa kanya.
nasa kanya po yung sasakyan, yung,
Anong klase sasakyan po ito?
yung Chevrolet po na Trailblazer.
Wow! Maganda yan. S U V po. Ang ganda! Bago po, sir.
Trailblazer.
Trailblazer yan. Maganda yan.
Trailblazer. Opo.
four by four.
Yes po, yung top of the line po yan.
Ganda pa ng kulay. Red. Astig. Tapos may bahit lupa.
Opo, opo.
So, eh baka nakikinabang po niyan si ano?
Hindi ko po alam.
Si Captain.
<laughs>
Baka si Captain ano? Tingnan natin lang. Baka si Captain Dominador po <laughs> nakikinabang niyan.
Dominador.
Hindi kaya? Sa palagay niyo.
Hindi ko po alam, wala po ako update.
Palagay ko baka si, sa ganda ng sa kanya, baka si Captain Dominador.
Mahal yun, idol.
Ay baka talaga yung sakyan na yun.
Top of the line yun, idol.
Nako, Kap, nako, ano, gusto ko na sana talagang sabihin pangalan itong kapit.
Wag, idol. Secret lang po. Mm-mm.
Nako, isumbong ko na sana ito kay Chipi.
Wag, idol.
Wag.
Wag, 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 idol. Secret lang.
Captain, ano?
Wag, idol.
Wag. Wag na natin eh.
Secret lang po.
Ayaw ba makipag-usap ni Miss Phyllis Grace Baldeo?
Hanggang ngayon, Idol Raffy, hindi po sinasagot yung tawag natin. Kanina pa po tinatawag.
Meron ho kayong mga dokumento papatunay na kayo po ay nakapagbigay ng ganung pera sa kanya. Ano po yung sa pagkakaalam niya ang intensyon ninyo para saan po yung perang yun? Nasabi niyo ba sa kanya kung para saan yun?
O para po dun sa kon, bahay at lupa, tapos yung sa sasakyan.
At totoo naman, yung pera na ibinigay mo sa kanya, yung intended para mapuntahan yung perang yon ay nangyari naman.
Opo, binabayad po doon.
So ngayon, ang gusto mo lang, bawiin na.
Ang gusto ko po sana, Senator Raffy, ay saulian na lang po niya ako. Tapos sa kanya na lang yung sasakyan, yung mga gamit sa bahay, yung, yung house in lot po, kung pwede pa niyang ma-save yun kasi hindi na ho nababayaran po yung kwan, yung house and lot doon sa Pag-ibig po.
Tawagan niyo si Attorney Garrett. Tanong tayo. Ang ano kasi dito, sir, ang medyo malungkot dito, hindi kasi kay kasal. Kasi kung kasal kayo, eh di conjugal yon.
Hindi po. Opo.
Eh talagang sa, sa gusto niya, hati kayo doon. Sa lahat ng mga naibigay mong pera sa kanya, hati kayo. Ngayon dito, hindi naman kayo kasal, pwedeng sabihin, eh akin lahat to. Bigay mo na to sa akin. Tingnan ko kung ano sabihin ng batas tungkol dito. Na although uh, yung binigay mong pera intended for the house and lot and sasakyan, eh ginawa naman niya, ibinili ng sasakyan at house and lot. Kaso lang, uh, ang gusto mo, eh sana mabawi na lang kung papayag siya.
Opo.
Ang tanong, paano kung hindi siya pumayag na ibigay sa iyo? Yun yun. Anong recourse natin? Supposed to be dapat ng recourse natin sa batas na gusto kong bumawi, ayaw niya magpabawi. Pwede ba yon sa batas na ididemanda siya? I don't know.
Kaya nag- magtatanong po tayo. Habang tinatawagan si Attorney Garrett, ano pa bang kasalanan nitong si Captain, um, pangalan tong Captain na ito, Dominador.
Dominador.
Atin-atin na lang po, ano bang mga kasalbahian nito? Ano mga sa pagkakaalam nyo?
Wala, wala po, wala na po akong alam dun sa mga ibang mga kasalbayan niya po.
Ito ba may mga may iba pang mga kinakabit na mga babae?
Hindi ko po alam. Wala po akong pakialam na yun sa kanila.
Sa pagkakaalam mo? Ah, ito ba yung pulis na ito hindi pa nangangabit na ibang babae para perahan, mga ganon?
Hindi ko po alam, sir.
Okay, hindi mo alam. O, sabihin kong pangalan di.
Ay, wag, idol.
<laughs>
Wag muna, idol. Wag. Pero, wag, idol.
Sabihin mo na sa akin. Ah, sige, ngayon nasa microphone na ako.
Wag, wag, wag. Opo.
Sige, eh, hindi naman, pero, pero sir, huwag ka makalala. Eh, safe na safe naman tong <laughs> pangalan ni uh, Captain, ano to?
Wag muna, idol. Wag muna. Opo.
<laughs>
Eh.
Anong pangalan? Sulat mo rito. Anong pangalan? Safe naman po yung pangalan ito. Napigla na wala dyan. Don't worry.
Ano ulit yung last name?
<laughs>
Magmuyo, magmuyo po.
Huwag ko kayong maglala. Yung pangalan po ni Captain Dominador Magmuyaw, hindi ito kakalat.
Secret.
Secret lang po ito.
Sige po.
Dito lang po yan. Walang makakalam. Tayo ng tatlo. Hoy, pag may lumabas dito, pag ito'y kumalat kung saan-saan, kayo ng pagbibintangan ko. Kaya dapat itong si Dominador Magmuyaw na kapitan, dapat wala nakakalam nito.
Mayayari po ako dun.
Oo, mayayari talaga tayo, sir. Kaya secret lang po talaga natin yan. Oo.
Okay. Oh, secret.
Secret lang yan, sir.
<laughs>
<laughs>
Sir. Oh, okay. Attorney Garrett.
Yes, Senator. Yes po.
Okay, eh meron tayong konting sitwasyon dito. Tingnan mo kung pwede ba siyang uh, kumuha ng hustisya sa batas.
Yes, sir.
Meron siyang uh, ka-live-in for uh, more than uh, you know, eight years at in the span of eight years, nakapagbigay siya more or less five million pesos dito sa ka-live-in niya.
Eight years po.
Eh yung pala, tinuturutot siya.
Yes, sir.
And uh, although yung perang binigay niya five million, kung ano yung intended yung money, intended, it was intended for house and lot and sasakyan, eh doon naman talaga ibinuhos ni babae.
Mm-hmm.
Pero however, ang kanyang kahilingan lang, eh pwede ba niyang bawiin kahit kalahati?
Mm-hmm.
Paano pag hindi pumayag? Meron bang batas na pwede niyang habulin si babae?
Meron, Senator, no, dito po malinaw na pera po ng ating complainant yung ginamit pang bili ng gamit na yun. Although, tama po kayo, wala pong estafa dito. Pero ang pagmamayari po ng mga gamit na kanyang binili, doon po sa taong pinanggalingan ng pera. Uh, lalabas po dito na hinahawakan niya lang under trust yung mga gamit na to. So kung di pumayag, dadalhin po natin sa civil court at kukunin po natin yung mga properties under the concept of an implied or resulting trust.
Ah, ayun pala sir.
Pwede, civil case. Una, dali natin sa magandang pakiusap.
Opo, opo.
Yes, sir.
At kapag hindi siya pumayag, eh di mandahan na.
Yes po.
So parang lumilitaw, Attorney Garrett, parang pinapahawakan na niya yung mga properties uh, dito kay uh, Phyllis. At uh, meron man siya mga patunay dun sa mga perang pinadala niya. Meron siya mga remittance receipt.
Yes.
Opo, nandito po.
So, pwede magamit yun, Attorney Garrett, tama?
Meron po. Yes, Sir Raffy, may kaso po tayo dyan. Yun nga po, civil claim.
Kahit na yung lahat ng properties ay nakapangalan dito kay uh, live-in partner.
Yes po, Sen. Yung live-in partner is parang ano lang, uh, sa kanya lang nakapangalan pero the real ownership is with the
Pi-
Nakapangalan po
person
Sa, sa akin,
kay Sir Ibrahim lahat, sir.
pinanggalingan ng pera.
Ay, teka muna, teka muna, teka muna.
Opo, yun po ang maganda, sir.
Okay. Ay, maganda pala ito.
Opo, opo.
Lahat ng properties at kotse nakapangalan pala kay Sir Ibrahim. Kaya lang ayaw ibigay ni babae, sinarili na. Dahil siguro sulsul nito si ano, Captain Dominador Magmuyaw.
Mm.
Attorney Garrett.
Yes, yes sir. Kapag nakapangalan naman po sa complainant natin pala, lahat na kung kotse yan, pwede po natin kasuhan ng carnapping, Senator.
Ayun pala.
Mabigat-bigat po yun, Sen. Uh, kapag na...
Carnapping.
Yes, Sen. Ang kailangan lang natin is yung rehistro sa L T O na nagpapakita po na sa ating complainant yung kotse. Tapos pwede po natin kasuhan ng carnapping, Senator, ang ating nirereklamo. Dahil hindi kanyang kotse pero sa kanyang possession.
Kahit na ekusang loob niya ibinigay yung pera doon para pambili ng kotse.
Yes, sir. Eh, kung hinihingi lang po niya yung kotse at ngayon ayaw nang ibalik, madadawit po sa kasong carnapping yan.
Oo nga, at o pwedeng ipatimbre natin sa H P G, uh, naka-alarma para pag nakita yung kotse, pwedeng hilain kasi uh, nakapangalan yung kay Ibrahim at siya yung complainant at uh, siya yung owner.
Yes po, sir.
So madaling hilain yun ng H P G.
Tama po, Sen. Parehas po ito sa mga kaso ng mga taong nirentahan ng kotse at hindi binabalik. At maraming beses na pong nakakasuhan ng carnapping yung mga ganon.
At maging yung sa bahay, pwede niyang palayasin anytime yung babae.
Eh, yes po, tama po, Sen. No? Uh, as long as the registration is under his name, pwede niya pong palayasin. That is, ano ho. So, siya po may right magsabi sino titira.
Okay. Yun naman pala, sir eh. Kaya lang, uh, Attorney Garrett, uh, may konting problema lang dito, sinusulat ni Odette. Eh, si sir, naawa siya sa mga anak ni Phyllis, hindi sa anak nila.
Yes, sir.
May anak kasi ito si Phyllis sa ibang lalaki, naawa siya dun sa bata, sa anak, na hindi naman niya anak, pero naawa siya, napakabait niya siya.
Mm-hmm.
Bilang consideration lang sa anak ni Phyllis, eh gusto niya kahit kalahati na lang daw.
Sir, kung
Paano natin magagawa yun? Kalahati lang. So, sasabihin doon kay babae na kalahati, ibalik. Kung hindi, demanda. Tama?
The number you dialed.
Ayun, okay na. So, sir, gets ko na. Usap muna kayo, sir, ng masinsinan. Arrange namin today or tomorrow. Si Phyllis ayaw makipag-usap on air, although nakikinig siya. Pero off air, pag-usapan nyo, uh, sabihin nyo po yung sitwasyon, yung sinabi ni Attorney Garrett, maski sa Attorney Garrett, pwedeng tawagan siya para ipaliwanag sa kanya kung ano yung recourse niya sa batas pag siya ay nagmatigas.
opo.
Then let's see. Pero bakit kalahati lang, sir? Niloko ka na tapos kalahati lang. Ba't ayaw mo bawin lahat? Ba't ka naawa doon sa bata? Eh, hindi mo naman anak yun.
Eh, mahal na mahal ko po yung bata.
Ah, lumaki ba sa'yo?
Sir, hindi po. twelve years old po siya nung kinuha namin doon sa kanila.
Oh, twelve years old nung kinuha mo, ilang taon na ngayon?
Opo. Mga nasa sixteen siguro ngayon. sixteen, seven, ganun.
So, four years na sa pangalaga mo, for four years.
Opo.
So, parang tinuturing mo na na anak mo na rin.
Yes po.
Napakabait mo, sir. Dakila ka. Kumbaga, you're not selfish. Makabayani ang estilo ng iyong outlook in life na naawa ka kay Phyllis dahil dun sa bata, sa anak niya, na itinuturing mo na parang anak mo na rin.
Doon sa anak niya ho. Opo. Yun po. Kasi nag-aaral po yung bata doon, doon sa La Union po.
E nasaan po yung papa nito ng bata?
Hindi ko na po sasabihin.
Okay, sige po, sige po.
Sige po.
Mabait po kayo, sir. Ayan ang mga netizen nagsasabi, mabait daw po kayo.
Thank you po.
Kalahati lang pong gusto niyo, sir. Ayaw niyo ng yung buo.
Kahit kalahati na lang po yung,
So, kahit two million, gano'n, two point five.
oh, kahit mga ganun na nga ho. Para po makapag-umpisa na ulit ako, makabangon po ulit. Babalik na po ako sa, sa trabaho ko po.
Sasampa ulit kayo sa barko, sir.
Opo.
Okay. Well, sir, pag nakasampa na kayo, ingat na po kayo. Huwag niyo na pong yung pera, savings niyo na po.
Opo. Y- yung, yung, yung last wages ko pa nga po, yung huling sahod ko ng nineteen days po, winidraw din po niya.
Oh!
Yung seventy-two thousand po yun.
Magkano po yon? Ang laki.
Ang natira na lang po dun sa bangko ko po ay eighty-nine pesos na lang po.
Ay, sinimot!
Opo.
Sir, sabi ni Geraldine, single pa raw po siya.
<laughs>
Mine na yan, idol. Single po ako si Geraldine. Ayan, pinapatawa kita, sir. Kasi kanina namumula-mula na mata ni sir. Sir, oh, ang dami mga nagsisimpatiya po sa inyo. Marami po nagmamahal sa inyo ng mga netizens natin.
Salamat po.
Ang bait nyo lang po. Puro-puri po ang natatanggap nyo mula sa mga netizens natin. Sige, uh, sir, off-air, mag-usap kayo ni Phyllis Grace. Pag uh, hindi naging magandang pag-uusap ninyo, hindi ka pabor doon, then magdidemanda po tayo, ha?
Sige po.
Nakikinig po si uh, Phyllis Grace, nanonood at nakikinig, ayaw niya tayong sagutin. Sige po sir, kausapin niyo po siya.
Phyllis, bakit naman po ganun yung ginawa mo? Pinagkatiwalaan kita tapos lahat po ng klase ng suporta binigay ko sa sa'yo. Tapos nagloan po ako ng, ng bahay at saka sasakyan para lang may magamit kayo. Tapos ganito pang ginawa mo sa akin. Sinubukan ka nga ng maayos, nang, nangagat ka pa.
Sir, gusto niyo po magmensahe doon sa inyong, sa anak ni Phyllis na tinuturing niyo na anak niyo na rin kasi baka mamaya magkakahiwalayan, magkakahiwalayan kayo tuluyan ito pag nagkabawian na, pag nakuha mo ng pera.
Hindi.
Ayaw mo magmensahe doon sa bata. Doon naman po sa kilalaki kung sino man siya, si, si Dominador Magmuyaw po, sir.
Nalulungkot po ako. Wag na lang din po.
Hindi, sabihin mo lang kung sino ka man. Wala, hindi pa naman, wala pa naman nakakaalam. Tayo-tayo lang. Sige po, sige. Sabihin mo kung sino ka man.
Kung sin kung sino ka man.
Okay, sige po, magmensahe na kayo.
Wag na ho, wag na. Wag na ho.
Bait niyo talaga sir, ano?
Oh, wag na ho.
Ako na lang magsasabi.
Ayaw, ayaw ko po, ayaw ko po ng gulo.
Ayaw mo ng gulo.
Opo.
Ako gusto ko ng gulo eh. Gusto kong guluhin to eh.
Wag na, wag na ho.
Sige po. Awatin niyo ako.
Wag, secret nga po yun, Idol.
Ah, ah. Kayo ha, pag lumitaw itong pangalan ni Dominador Magmuyaw, wala ko ibang pagbintangan kundi kayo. Ito secret lang natin to, na itong kapitan na to eh, salbahe.
Opo, Idol. Top secret ngayong araw yan.
Okay, sige, okay na. Sir, punta kayo sa kabilang booth.
Kakausapin po kayo ni Attorney Garrett para doon sa sakali man ah, hindi po naging magandang pag-uusap niyo mamaya ni uh, Miss Phyllis Grace. Then tutulungan namin kayo para makapag-file ng kaso civil, okay? Alright, sige sir. Good luck sir, magandang hapon po sir.
Magandang hapon po, Senator Raffy.
At opo, at kung ano po may tutulong namin, apa, bukod dyan, kami po itutulong. Okay sir? Ingat po palagi sir, God bless po.
Salamat po, Senator. Thank you po.